Oh, tingnan nyo po. Ito ang sitwasyon sa labas, oh, yan. Napakarami, oh. Ito gagawa doon sa kabila. Anong tumbok nito, oh?
Kuya, isang daan lang kuya. Buhay na buhay.
Salinyase.
Nay, meron po ako lima signo baka gusto nyo. Pwede na rin ng bata, pwede pa display, pwede ilagay sa aquarium, one hundred.
Ha? Baka wala pang tatlong kilo yan.
Magkano?
seventy na lang.
seventy ang kilo?
Sige, akin na, tingnan ko.
Sandaan yan, boss.
Bag.
seventy na nga lang.
seventy ang kilo. Swerte. Ito yung ano?
Kilo niya yan.
Nakalimutan ko lagi. Ito yung Salinyase, di ba? Idol?
Tingnan mo, yan.
Ito, oh. Idol, eh, bili ko.
Hoy, kukunin ko yun.
Dalawa.
Akala ko
two hundred, two hundred. Bali two hundred. Tira, tira.
Gano'ng kilo nito? Sumabay ka na, seventy.
Ah, dalawang kilo na lang pala. Dalawang kilo lang. one forty. Yan, yan, yan.
Ay, halika nga dito para. Saan ka mo galing, hoy?
seventy ang kilo. Swerte. Jackpot eh, jackpot. Eh, magkano?
Dalawang daan, ah.
O, sige, ano mo na?
Ay, dalawang daan.
Ha? Parang konti lang, ano? Dalawang daan. O, sige, dagdagan mo na, ano? two fifty mo na. two fifty, two fifty. Para, ano, sulit ang kilaw. Di ba yan ang pagkilaw, idol?
Ayun.
Ang laki, oh. two fifty. Sige. Walang dagdag, idol?
Boss, one hundred na lang lahat yan.
Walang dagdag, idol?
Kano dilis siya?
Dagdag, idol. Ayun, oh. Yun, oh. Jackpot na naman, jackpot.
Ilan sa'yo, kaibigan? Wala sixty kuya. two fifty. Ay, ay, nako, kay maingay! seventy lang, seventy.
Oh. Uy, kulang pala. Idol, jackpot na naman ako, idol. Jackpot na naman ako.
Wala,
Ha? Thank you, thank you. Saan na yun? Ito?
Ilang kilo chat?
Sa dami, oh. Ha? Magkano sa'yo kayo? Busin mo na, kuya.
Ano?
Kunin mo na sixty, bigay mo na, ano? Ubusan naman, eh.
Talo din.
Sus, kung ano talaga, oh. Kung yumaman na ako, pamigay ko to. Bibili ko. Oo. Kasi ang napakamura. Sa labas yan, magkano? one eighty.
Ron, yung planggana ron, ha?
Jackpot. Jackpot na naman tayo, mga idol. Salinyase rin, oh. Sayang. Dami Salinyase.
Dito sa labas ang bilihan ng ano. Ito, tuturo ko sa inyo, no? Pag bibili kayo ng pang-ulam, ayan. Dito sa labas kayo kasi mura dito. Bulong-bulungan mo lang, makakabili ka ng pang-ulam. Ayan, no? Mamaya, dadalhin ko kayo sa loob at papakita ko sa loob kasi wala na, sirado na eh. Ah, ano na, medyo nagligpit na sila. Ang dami, oh. Ito mo, napakaraming tao. Alam na kasi iba. Dito bumibili sa sa labas, no?
Wag, pinakailaman ko na. Magkano na?
Ay, may dumating na naman, oh.
Sir, takas yan yun ah! Takas!
Magkano dyan? one twenty. one twenty.
Kano kilo yan, boss?
one twenty, one twenty daw? Ha? one twenty.
Maliliit lang ang sabi mo eh. Ngayon, nakuha ka ng malalaki.
Ilan, boss? one twenty kilo, sir. Ilan? Yung panimbangan ko, ilagay mo muna sa timba niya. Ilagay mo muna, kay namimili pa siya.
Dito sa labasan yung ano, yung uh, mura at
Uwi ako, Marge.
Kaya na bulungan na. Isang uh, magandang umaga po sa ating mga minamahal mga viewers, no? At meron po akong nakilalang isang vlogger dito. Si, ang pangalan niyo?
Noel.
Noel Oo.
T V.
Sa aking mga minamahal na mga viewers, no? Pakisuportahan po natin si Noel, ano yan? Noel Noel B T V, no?
Noel B T V.
Sa kanyang YouTube channel. Andito kami sa ano, Bulungan sa Parañaque, ayan, no? Ayan, no? Parañaque ito, Bulungan, ayan, no? At napang-abot kami rito, no? At suportahan niyo po ang kanyang channel, ha. Maraming maraming salamat po. Ang, ang hirap naman natin. Dito tayo sa labas. Makakahanap lang sa Linyase rito. Sa Linyase, sa Linyase.
Yeah, three hundred na lang po lahat yan.
Lo.
Wala na timangan. Mahigit pa yung tatlong kilo. three hundred yan lahat. Bigyan natin.
Grabe, three hundred na lang. Hanap na. <laughs> Hanap lang din Linyase.
Sa Linyase po?
Oh. Dito, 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 dito. Daming tao. Andito sa labas lang kayo. Tuturo ko sa inyo saan kayo bumili ng Salinyase.
Oy, si Pinte, bigyan kita rito.
Dami alimasag dito ngayon, no?
Tama ba na yan, Steve?
Ay, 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 ay.
one hundred dati. Lahat yan, one hundred lahat. one hundred lahat yan, lahat, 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 lahat. May pampito na kayo, may pampagyo pa.
seventy, grabe limasag oh. seventy ang kilo, limasag, seventy lang oh. Nawala na yung ano dito.
sixty plus na yan.
Salinyasi. Ito, ito, ito.
Ano nga si boss?
Ito, ito, ako rito.
Ah, ito, ito, ang baka na yan. Ay, tamban, tamban. Ay, maganda, sariwa yung tamban, oh.
Tamban yan eh.
fifty na lang, mura na yan, oh. Maganda yan, boss, fifty lang, boss. Ngayon lang, bago natin lang ngayon. Ngayon lang to, kadulong, kadulong pa lang yan.
Hindi, Salinyasi.
Ha?
Salinyasi. Tira ko dito. fifty lang, grabe tamban yan, bagsak presyo. Ito ang Salinyasi.
Nay! Nay, meron po ako lima signo baka gusto nyo. Pwede lang ng bata, pwede pa display, pwede ilagay sa aquarium, one hundred.
Ha? Baka wala pang tatlong kilo yan.
Magkano?
seventy na lang.
seventy ang kilo?
Sige, akin na, tingnan ko.
Sandaan yan, boss.
Bag.
seventy na nga lang.
seventy ang kilo. Swerte. Ito yung ano?
Eh po, may-ari.
Nakakalimutan ko lagi. Ito yung Salinyasi, di ba? Idol?
Tingnan mo, yan.
Ito, oh. Idol, eh, bili ko.
Uy, kukunin ko yun.
Dalawa. Magkano, idol?
Akala ko.
two hundred, two hundred. Bali two hundred. Tira, tira.
Gano'ng kilo nito? Sumabay ka na, seventy.
Ah, dalawang kilo na lang pala. Dalawang kilo lang. one forty. Yan, yan, yan.
Ay, halika nga dito para. Saan mo galing mo, oy? Ya, tampan nyo.
seventy ang kilo. Swerte. Jackpot eh, jackpot. Eh, magkano?
Dalawang daan, ah.
O, sige, ano mo na?
Ay, dalawang daan.
Ha? Parang kunti lang, ano? Dalawang daan. O, sige, dagdagan mo na, ano? two fifty mo na. two fifty, two fifty. Para, ano, sulit ang kilaw. Di ba yan ang pagkilaw, idol?
Ayun.
Laki, oh. two fifty. Sige. Walang dagdag, idol?
Boss, one hundred na lang lahat yan.
Walang dagdag, idol?
Kano dilis siya?
Dagdag, idol. Ayun, oh. Yun, oh. Jackpot na naman, jackpot.
Ilan sa'yo, kaibigan? Wala sixty kuya. two fifty. Ay,
Lima.
seventy lang, seventy.
Oh. Uy, kulang pala. Idol, jackpot na naman ako, idol. Jackpot na naman ako.
Wala.
Ha? Thank you, thank you. Saan na yun? Ito?
Laki na chat.
Sa dami, oh. Ha? Magkano sa'yo kayo? Busin mo na, kuya.
Ano?
Bigay mo yung singkwenta.
Kunin mo na sixty, bigay mo na, ano? Ubusan naman eh. Oh, sus, kung ano talaga, oh. Kung yumaman na ako, pamigay ko to. Bibili ko. Oo. Kasi ang napakamura. Sa labas yan, magkano? one eighty.
Ron, yung planggana ron, ha? Limandaan, limandaan.
Jackpot.
Mami, kulang pa ako, mami.
Jackpot na naman tayo mga idol. Salinyase rin, oh. Sayang. Dami salinyase. Dito sa labas ang bilihan ng ano. Tuturo ko sa inyo, no. Pag bibili kayo ng pang-ulam, ayan. Dito sa labas kayo kasi mura dito. Bulong-bulungan mo lang, makakabili ka ng pang-ulam. Ayan, oh. Mamaya, dadalhin ko pa sa loob at papakita ko sa loob kasi wala na, sirado na eh. Ah, ano na, medyo nagligpit na sila. Ang dami, oh. Ito, napakaraming tao. Alam na kasi iba. Dito bumibili sa sa labas, no?
Bakit? Pinakailaman ko na.
Ay, may dumating na naman, oh.
Ron, takas senyor, ha! Takas!
Magkano dyan? one twenty. one twenty.
Kano kilo yan, boss?
one twenty, one twenty daw? Ha? one twenty.
Maliliit lang ang sabi mo eh. Ngayon, nakuha ka ng malalaki.
Ilan, boss? one twenty kilo, sir. Ilan? Yung panimbangan ko, ilagay mo muna sa timba niya. Muna, kaya namimili pa siya.
Dito sa labasan yung ano, yung uh, mura at
Kaya nabulungan na.
kabulong-bulong ka talaga sa labas. Ayan oh, mamali oh.
Halaga one hundred po, mami.
Hindi mo na kuya, one thirty na lang kilo niyan.
Wala, hindi na chanto.
Buhay pang alimasag.
Uy! Kala, oy! Teka lang yan, teka lang. Ron, Ron. Teka lang. Kapit na rumisa ta. Wala ito.
Ang daming ano.
Ano, ilan? Para mo lang kayo dalawahan. Dalawahan niya kuya, wala may iwan po ito eh.
Magkano ang tumpok nito, oh?
Kuya, isang daan lang kuya. Buhay na buhay. Oh, tanda kuya ha.
Sandaan.
Sandaan lang po. Kuya.
Sandaan, oh, mura na. Grabe, ang mura na limasag dito.
one fifty lang.
Oh.
one fifty.
Ano to? Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Limang bato.
Ah, oh.
Mga panatik.
Dito lang.
singkwenta lang ang kilo dyan. Ilan? Ilang kilo?
Kaya wait lang, wait lang. Alimasag, oh. Gagawan, bago na rin talaga. Nagagawan doon sa kabila. Oh. Nagagawa ng alimasag. Alimasag, oh. Grabe, dami alimasag kasi.
Yeah, one fifty na lang lahat oh.
Alimasag pala, pinagagawan. Alimasag yun. Adali dulo. Dito pala talaga.
Nay, may mga nakaw dito na. Bago ko no. Nay.
Fifty lang lahat.
Ganyan ang tsura na.
Alimas. Pwede ka bumulong dito. Wala na, ipit na tayo, ipit na. Ipit na, ipit. Hoy! Meron mga kadaan ito. Stranded na tayo. Oh, sorry, sorry. Ang dami ito, nakapasok na tayo. Alma. Alimasag pala. Bagong huli ito kasi buhay na buhay. Oh. Bagong huli, maganda oh. Pang-ilaw. Makano raw? Te? Makano? Ah, tawad. Bulong, bulong. Kailangan mo kasi bulungan yan. Kung panalo ka, hindi ka makakuha. Oy! Oy! Oy!
Dami Salinyase, oh. Idol! Sandaan ang tumpok yan. Pangkilaw. Sandaan ang tumpok, pangkilaw. Ito doon, magkano doon? one twenty ito yan. Pusit, oh. Grabe, no. So, pusit. Puti, three fifty. Ito, pusit dagat talaga to. Magkano ito doon? Magkano?
two fifty na lang, two fifty. Sir, two seventy yan, two fifty na lang. Ilan?
Tilapia, oh. eighty tilapia. eighty na lang tilapia, oh. Uy. Ay, sorry.